Ang mga eskwelahan karon nagabuylog sa kampanya batok sa kamamatay nga dengue nga dara kang lamok. Ang mga pamunuan kang mga eskwelahan mismo ang nagapatigayon diseminar sa mga estudyante sa pagtapna kag paglikaw kang dyang sakit. Luwas sa balay, masami sa eskwelahan nagatener ang mga kabataan, tion kag tiyempo nga nagalagaw ang lamok nga may dara nga dengue.
Rugya sa Antique National School, aware kami ukon naman-an namun ang nagakatabo run karon sa atun komunidad. Mga tama gid kaduro ukon rampant ang mga cases kang dengue nga dya, no? Ay mabudlay dya nga klase ka balatian ay makamamatay, no? So, bilang principal kang amo dyang eskwelahan, nagahinun-anan ako sa mga kabataan kag sa akun mga teachers man kon ano ang paagi agud nga matapna dya ang, ukon ma-prevent natun ang pagsulud kang dengue sa atun mga kabataan. So, rugya kon aga, may morning assembly kami, part kang morning assembly namun nga ria. Pagkatapos kara, nagatao ako kang mga tips bala, mga lectures, bisan bugu lang, sa mga kabataan natun agud ma-prevent, no? Kay ang importante diya kadya nga indi makasulud ang dengue nga mga organism sa lawas kang atun mga bata, dahil indi sanda matapikan kang amo dya nga klase ka balatian. So, ginatao ko kananda kang mga tips agud nga mapahagan-hagan natun kon indi gid man totally ma-prevent ang sulud kang amo dya nga klase ka balatian sa atun mga bata. So that nga nakuon ko sanda nga maglimpyo gid, bukut kuon rugya lang sa eskwelahan, kag kundi man sa andang balay. Ang mga ginatiniran bala kang tubig nga dya, pagkatapos kang uran, dapat iula nanda. Bisan gani sa mga flower vases bala, rugya sa eskwelahan, may order gid ako karugya nga islan gid nanda. Kon ginabutangan nanda kang tubig, ay may bulak sanda ginabutang, iula gid nanda kada adlaw, islan gid para nga indi magtener ang mga lamok.
Sa datos nga ginpagwa kang Provincial Health Office, ang pinakamataas nga kaso kang dengue nagapangidarun kang 1 tubtub 10 ka tuig. Amo man ang 11 tubtub 20 anyos. Para sa Coop Patrol, Peter Zaldivar.